Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ayon sa report ng The Ringer ay napagod umano si Russell Westbrook sa Lakers at sa kaplastikan ni LeBron James kapag sa media umano ay sinasabi ni LeBron na "Let Russ be Russ" o hayaan ito na gawin ang gusto niya na nagresulta sa kanyang pagiging future Hall of Famer and former MVP. Ganun pa man ay hindi nga daw tumutugma ang aksyon nito sa loob ng court at hindi naman ito suportado ang kanyang mga sinasabi na "Let Russ be Russ." Bukod dyan, ang hindi nga daw talaga nagustuhan ni Westbrook ay ang tahimik na pagkampanya ni LeBron sa front office ng Lakers na kunin si Kyrie Irving at mangyayari lang nga ito via trade. At kung nais nga ni LeBron na makuha ng Lakers si Kyrie Irving noong mga oras na yon ay kailangan nga ng Lakers na i-trade si Westbrook at ito nga ang hindi nagustuhan ng triple-double king ng NBA. Habang reklamo naman ng mga fans si LeBron ay napagod din umano si LeBron makipaglaro kay Westbrook na tila ba gumagawa ng bahay sa dami ng bricks na binabato nito. Panay baldog nga daw ito kaya naman talagang gugustuhin ni LeBron na i-trade ito para kay Kyrie Irving. Matapos ang stint ni Westbrook sa Lakers, he was never the same player. Bumagsak ng husto ang kanyang value at naging negative asset siya sa mata ng madaming teams to the point na halos wala nang kumuha sa kanya ngayong season. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Anthony Edwards. Huwag kayong mag-alala, mangyayari yan dahil sa akin. Mag-i-improve nga daw siya ng husto hanggang sa hindi na siya mapipigilan. Yan ang sagot ni Anthony Edwards nang matanong tungkol sa pagdala ng championship sa syudad ng Minnesota. So wala ngang pagbabago sa kumpiyansa ni Edwards sa kanyang sarili. Si Ant-Man ay patuloy pa na nag-i-improve at humingi din siya ng advice kay Michael Jordan ngayong off-season tungkol sa mga galaw sa poste. Ang Minnesota Timberwolves ay dalawang sunod ng taon na nakapasok sa West Finals. Subalit palagi silang kinakapos at hindi makaabot sa finals at na-outplay nga palagi si Anthony Edwards sa mga West Finals MVP the last 2 years, Luka Doncic and Shai Gilgeous-Alexander. Ganun pa man ay confident nga si Edwards sa balang araw ay madadala niya ang championship sa Timberwolves franchise. Ganun pa man ay tiyak na hindi ito magiging madali, mga kaibigan. Nasa Western Conference nga sila, mga kaibigan, na halos lahat ay may kakayahan na pumasok sa playoffs. Bukod dyan ay nawala din sa kanila si Nickeil Alexander-Walker habang tumatanda na din si Mike Conley at Rudy Gobert. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay makakayanan ng Minnesota Timberwolves sa magkampiyon sa pangunguna ni Anthony Edwards o kailangan niya na maging tulad muna ni Kobe Bryant na maging Robin sa unang mga championship nito? Isama na din natin sa update na ito na si Aaron Nesmith ay pumirma na sa Indiana Pacers ng 2 years, $40.4 million contract extension. Naging malaking parte nga siya sa 23 playoff games sila last season kung saan siya ay naging starter sa lahat ng ito at tumira ng 49% sa 3-point line.